ng hunong diri mga amigo diri sa punuan sa balite <laughs> diri sa punuan sa mahugan kay naniod to mi gikan mi sa iligan paingon mi og bukid sa katipunan sa kop sa sinakaban misa sa occidental gumikan sa kalayo mi hunong mi tunga tunga from sinonok highway paingon sa barangay katipunan pero kanin barangay katipunan sakop ni sa Sinakaban Municipality sa Sinakaban. So gutom na man ani udto mi nabutan mi ni mo sa tunga-tunga nga karsada ah, nang hunong midre. dire aron on. O pahulay sab kadyot. So na, mauna ni sila mga lolo o oh, na Oh. Very good. Very good. Mauna si Priscilla Huygus Kantiga kani si Justin Huygus Kantiga. Ako si Orlando Tampon. Ay, Ako si Orlando Tampon, nakita na gid ninyo nga wala nay buhok. Nanlaag mi dire. Oh. Englah. Oh. Beliksaan ko. Keni ma kahoy ya magdul ngana kita ninyo aning video. Keni mahogan ni. Nindot kay ini siya og mudag ko ni kung mo ni herbison kay pula kay ini siya punuan. Pula kayo kahoy. Ah uh, pang furniture Pero kung muputol ka man ganyan eh, kinahanglan man ang hindi kasdar, eh, kay sigurado bawal ni pagpamutol. bisan imong ni mong kagalingong tanom, bawal yun. Ano milog songgre. Okay.